Ay, ibig sabihin ay ano, ginagawa nyo pa lang, nakuha na yung bayad.
Opo, kaya bawal sa kanya kung gusto niya, sige binibigyan na namin. Pa sabi ng kasi sabi ng doktor ibigay niyo na lahat kung anong gusto ng anak niyo sabi.
Kaya mo pang magsalita?
Opo.
May gusto kang sabihin kay Daddy Frankie?
Opo, nakakahiya naman pong sabihin.
Sige, malay mo, may ibibigay ni Daddy Frankie yun, no? Sa muli na yung pagbisita. So, ito na, aming kamay mo na. Bilang natin. One, two, three, four. Yun, mga kababayan, sa mapagpalang araw, mapagpalang gabi sa ating lahat. Ang Team Daddy Frankie po ay nandito ngayon sa bahay ni Louie, na kung saan mayroon kaming dalang ano, uh, tangke ng... Kasi ito mga kababayan, mahal to. Binili mo sa labas kasama yung tangke. So para makagaan sa kanila, bawas gastusin, dala ng Team Daddy Frankie. At inutusan kami ni Daddy Frankie na i-update lahat ng mga beneficiary niya. So uh, dahil sa hindi inaasahan na pangyayari na problema ng ng pamilya ng Daddy Frankie. So alam po na naman natin na yan po ay hindi inaasahan, no? So kasama ko ang buong team, si Kuya Rizky, Kuya Chris at Boss Tax. Uh, Boss Tax?
Ayan, magandang araw sa inyo mga kababayan. Ah, kami muna yung pansamantalang ah, pupunta kay Kuya Louie, ayon din kay Daddy Frankie kasi sabi nga ni sa Motovlogs, ah, may pinagdadaanan pa sa ngayon sa kasalukuyan si Daddy Frankie at ng kanyang buong pamilya. So kami muna dahil ngayong araw kasi ang schedule dapat napuntahan si Kuya Louie ni Daddy Frankie, kaso yun nga po, ah, may problema. So kami muna ng buong team, Kuya Rizky, ah, Christian, sa Motovlogs ang pupunta muna para ibigay sa kanya tong ah, extra oxygen. Kasi alam nyo naman mga kababayan, ah, hindi biro-biro ang oxygen kasi siguro ah, Sam, ano lang to, no? Isang araw niya lang gagamitin to.
Hmm. Sabi nga ni nanay nung nakaraan, ano lang, saglit lang. Saglit niya lang maubos, no? So, ano, hindi na natin patatagalin, Boss Tax, no?
Yan, tara.
Punta na natin.
Tingnan muna na, na bisitahin natin si Kuya Louie mga kababayan.
Bro. Tawagin natin si tatay. Da, tao po!
Hello, Tay!
Tay!
Ah.
Good afternoon po. Magandang araw. Si Nanay?
Nandun po.
Saan po?
Today!
Hindi, kami na lang sa ata pupunta dyan.
Opo.
Tawag ka!
Tay, papasok po nito, tay.
Papasok na lang po ito.
Saan? Saan po siya, Tay? Saan si nanay po?
Hey! Yan, punta na lang po namin.
Ay, dito, punta na kami. Ay, yun pala si nanay. Anong ginagawa niya, Nay? Ah, siya yung kubo? Ah, marunong din pala kayo magawa niyan.
Opo.
Yung panghanap buhay ninyo.
Opo. Wala na rin.
Ang laki nito na yan.
Oh, wala nang makukuha dito sir. Ubos na.
Bakit po?
Nakuha na rin.
Ah, ano yun? Nabenta na?
Hindi po, na, nabali na namin po.
Nabali na?
Opo, na,
Ay, ibig sabihin na ano, ginagawa nyo pa lang, nakuha na yung bayad.
opo.
Ganun ba yon?
Opo.
Hmm. So, hindi pa natatapos.
Wala nang bayad po.
Pagkatapos, wala nang bayad.
Opo.
Parang paunang bayad na kaagad.
Oo.
Parang,
Hmm, hindi pa naumpisa, nakuha na yung bayad po dito. Kasi siyempre kapos po.
Hmm.
Pambili ng ano, na, ano sa bahay, tapos may pinapaaral pa akong tatlong anak, ah, tapos si Louie pa, isa pa rin doon. Doon tayo dito, mainit po.
Ay, Nay, dito tayo. Para ano?
mga kababayan, eh, hindi pa natatapos yung ginagawa ni nanay na kubo, eh, nakuha na daw yung bayad.
Yan po mga kababayan, mapapansin niyo po yung outfit namin. Kasi ano, katapos, may bagyo po na nadadaan natin yung mga kalsada kasi ano, bas, basa. Kaya hindi, hindi kayo nakapagsapatos, no? Sa ano to, uh, mga Boy Scout. No? Tara mga kababayan. Kumusta lang namin kayo, Nay? Kaya naparito kami, Nay.
Okay lang po.
Oo. Kumusta na po si Louie?
Ayos na rin po. Sa ano, awa ng Diyos. Kahit papaano po.
Hmm.
Kahit mahirap, kinakaya. Kahit, kahit, kahit walang-wala na po. Paubos na rin yung gamot niya, tapos yung oxygen niya, sa, hindi ko lang alam kung saan kami kukuha ng pambili uli.
Ito, Nay, may, may dinala po kami, Nay, isa.
Oh, salamat po.
Opo.
Pandagdag din po yun.
Nay, kumusta naman yung huling check-up ni Kuya Louie?
Ngayon sana, ano, may check up siya ngayon, kaya inintay lang namin yung driver ng ambulance kasi walang, walang extra driver. Pa, pag ano, tatawagan niya na ako ngayon. Pero ngayon, ngayon araw na ito magche-check up siya ngayon.
Ay, bali ngayon na schedule ni Kuya Louie ngayon.
Oo. Kaya para malaman namin kung ano yung anong sasabihin ng doktor sa kanya, kung anong plano sa kanya, kung gagamutin pa o kikimuhin siya, para alam namin. Kasi yung binigay ni Daddy Frankie nakaraan po, naubos na rin po yun. Wala na rin kaming hawak ngayon. Y- yung pinabili ko kanina isa, yun na lang, last na yun. Tapos ano,
Ilang araw niya po ba ginagamit yung ano na, yung oxygen niya?
Ano pa isang ara isang gabi saka isang araw lang yun. Kinabukasan wala na rin. Buti nga nandiyan yung hipag ko na tumutulong sa amin kahit tricycle na lang niyang ginagamit namin, panggastos lang okey lang sa kanya. Pampit pangwalo na yung sakada ko ngayon. Nung mula um, pumunta kayo dito, pangwalo na yun, hmm.
Ang bilis pala maubos na yan, ah.
Opo.
Saglit lang yung tangke.
Kasi 'pag ibababa mo yun sir ano, parang hindi parang namamatay siya sabi niya gusto niya mataas pa kasi hindi makahinga.
Kailangan malakas ang oxygen.
Hmm, may time siyang ano mahina, may time siyang masigla, hindi ko maintindihan.
Kailangan ano, Kuya Sam, ah, binubulyum yung oxygen.
Mm, kaya lang 'pag kumakain po siya 'di ba konti-konti lang sabi ko, pero 'pag nabibigla yung ano niya dito nababara siya, nahihirapan siyang huminga. Kaya ang ginagawa ko dinudurog ko yung pagkain niya. Kaya yung bawal sa kanya gusto niya, eh, sige binibigay na namin. Kaya ang gusto niya sa gusto niyang pagkain. Kahit bawal, sige.
Hmm, ibig sabihin, lahat kahit na hindi na dapat, ano, binibigay niya na.
Opo, kahit bawal sa kanya kung gusto niya, sige binibigay na namin. Pa sabi ng kasi sabi ng doktor ibigay niyo na lahat kung anong gusto ng anak niyo sabi. Kasi ang last niya sabi nila tutubuan siya pero, ah, ang ina inaano ko kasi baka hindi kayanin ng katawan niya, kasi payat na siya, manipis na yung ano niya kasi.
Opo.
Baka mamaya pagka pagkatubo nila maya-maya wala na. Kaya mabuti pa na lang dito na sa bahay.
Pero simula nung ano, ay, ah, napa-check up si Kuya Louie, ah, may nakikita po ba tayong changes? Parang pagkaiba nung ah, una pa lang na kinukonsulta natin siya sa ngayon?
Mm. Oo, pero mas nga mas magaan siya ngayon kaysa nung nung una akong pumunta kayo dito. Parang siya na nasigla siya ngayon. Hindi katulad dati na ano, mas masigla siya ngayon. Pero may time naman siyang ano, mahinang-mahina siya, ang hirap siyang huminga. Yun, tapos nagsisigaw siya 'pag tuwing gabi, kahit kahit hindi gabi sumisigaw siya sobrang sakit. Kasi 'pag ipapainom ko ng gamot, hindi na kaya dito, parang bumabara.
Pero ngayon na si Kuya Louie, ah, kumusta siya? Kumain na ba siya?
Kumain na po, na pina bumili po ako ng mais niya kasi yung ang gusto niyang mais na luto, yung binin sa bayan binili ko na lang ng luto kasi ang sabi niya, "Bilhan mo ko na," sabi niya.
Kaya niya pang lunukin niya na eh.
Opo, kasi malambot naman yun.
Ah, pinipino niya talaga.
Mm.
Hmm. Oo, huwag niyo pa kainin ng ano, mga matitigas, no?
Hindi, ang ginagawa ko 'pag kumakain siya yung may sabaw, tapos dudurugin ko yung kanin, yung malambot na malambot.
Opo.
Yun.
Oo, ma laban lang, tapos mahaba pang ano, buhay ni Louie, no?
Prayer ba, mm.
Pag-pray lang natin. Wala lang pong imposible, ano po.
Hmm, 'pag sabi niya pa minsan nga, "Suko na ako," sabi niya.
Sabi niya, gusto niya magpatubo kaya lang ang inaano ko baka hindi kaya ng katawan niya, yung inaano ko. Gustong-gusto niya magpatubo pero pagdating na lang sa ospital ayaw na rin niya. Pero sa dito sa bahay gusto niya.
Hmm.
Sabi ko kung kasi yun yung napanood namin doon sa ospital ganyan sa kanya malakas siya tapos ki tinubuan niya kinabukasan namatay. Hmm, kaya sabi ng nurse sa kanya, "Huwag ka na magpatubo ading," sabi niya, "kasi ikaw mabuti pang ganyan ka sa magpatubo ka." Mabuti pa yung ganito ay kaysa magpatubo kasama ka namin, kung magpapatubo, 'di wala na rin.
Yun ay, ang um, buhat nung na vlog si Louie ni Daddy Frankie, ano po yung mga uh, ano na, na itulong sa inyo? Ano po yung mga
Malaki po, malaking bagay yung natulong ni Daddy Frankie kasi kung wala yun, wala hindi ko mapapaano yung anak ko, hindi ko mapapagamot saka wala akong pambili ng gamot niya. Malaking bagay na yun sa amin po.
Opo, yun po, uh, pa pasalamat tayo sa mga ano, mga kababayan natin na sa ibang bansa, sa mga nakakapanood dito sa Pilipinas, na may mga gininto ang puso, no?
Mm, mhm. <clears throat> Opo.
Kasi yan po na, uh, yan po yung tulong ni Daddy Frankie na, na, na isa kayo sa natutulungan ni Daddy Frankie. Isa si Louie na ano. Nga pala po, yung, di ba sa, nasabi niyo na nakaraan, si Louie, hiling niya na bisitahin siya ng pare.
Opo, natupad nata natupad po yun pumunta yung pari dito kinabukasan no'n. Pumunta yung pinsan ko dito tapos kinausap ko siya na, "Puwede bang ano, lumabas yung pari sa bahay?" "O sige," sabi niya. Tapos bumili ako ng oxygen, hindi ko nadatnan sila, pumunta pala dito yung pari.
Ah, hindi mo na sila nadatnan.
Opo, kasi gabi na yun, eh.
Opo. Anong, anong sinabi ng pare po kay Louie?
O o hindi sila nag-usap ng tanungin sa kanya mamaya kung ano sabi niya, kasi silang dalawa lang, mm, tapos yung asawa ko, tapos yung anak kong isa.
Sila lang dalawa.
Yun po. Kahit mahirap kinakaya. Hin hindi wala namang problema hindi masolusyonan, 'di ba?
Opo.
Mm.
Basta binigay po ni Lord na ano, na pagsubok, kailangan malampasan, no?
Panalangin lang, hmm. Opo.
Pagsubok lang po dapat.
Sabi niya sa akin ka sabi niya kay ano, "Kung hindi naman ako kukunin pagalingin mo na ako," sabi niya. "Kung kung hindi mo ba ako ano sa taas, pagalingin mo na ako para ma makatulong din ako sa mga yung tumutulong sa akin," sabi niya.
Si Louie na, ano, nakita ko sa kanya, mas inuuna pa niya yung ibang tao kaysa yung sarili niya, no?
Opo, ang sabi niya sa akin kasi ano, kung talagang magaling ako talagang sasama ako kay Daddy Frankie sabi niya.
Opo.
Yung parang sa ganito sa inyo opo.
Sobrang bait ng anak niya, no?
Opo.
Bihira lang yung batang ganyan na ano.
Ang daming naawa sa kanya nung nakita niya yung video niya, maraming umiyak sa kanya.
Opo.
Mm.
Yan na, bisitahin natin si Louie.
Ah, sige po punta tayo sa loob.
No? Sige po.
Yung mga babae, tignan natin yung kalagayan ngayon ni Louie. Yung sabi ni nanay, nag-okay na daw siya. Maganda na daw yung ano niya ngayon, kalagayan niya. Kaya nga pala mga kababayan, sa mga hindi pa naka-follow, nakasubscribe kay Daddy Frankie, no? Pa-click po ng bell button at para kayong updated at syempre subscribe mo na rin po ang Daddy Frankie. Meron po siyang one point three subscriber at sa kanyang Facebook page meron siyang seven point five followers. So mag-ingat po tayo sa mga fake page, no, na nag, nag-i-scam, nagpapalaganap ng mga, mga larawan na hindi naman po ginagawa ng Daddy Frankie, no. Daddy Frankie po pupunta sa mga bahay-bahay, tumutulong. Yung mga humingi sa inyo, nangingi, nagpo-post ng, ng nanalo ka ng fifty thousand, hindi po totoo yun, no? Lagi po namin pinapaliwanag, lagi pong pinapaalala ni Daddy Frankie. No, tara po, punta natin si Louie. Hello, Louie.
Hello, Kuya Louie.
Kumusta? Pasok kami.
Dito, pasok po kayo.
Thank you. Magandang araw.
Magulo kasi hindi pa kami nakalinis na.
Opo. Kumusta na si Louie?
Okey naman po.
Doon ka, saan?
Okay.
Opo.
Mm.
Akyat tayo.
Upo ako, ha? Upo kami.
Sige lang po.
Ano yung mga pagbabago, Nay, na ano niyo kay Louie?
Malakas po. Tapos malakas na siya kumain.
Malakas siya.
Hindi na katulad dati na ano, hindi kumakain. Sa ospital po, hindi pinapakain tatlong araw yun, bawal pati tubig. Bawal po.
Bawal po ang?
Pati tubig bawal sa kanya.
Ah, bawal ng tubig sa kanya.
Mm.
Ano po mga pwede niya kainin lang?
Doon sa ospital, wala. Kawawa pag, o yun lang po.
Dextrose niya sana lang. Ah.
Pati pagkain niya, bawal daw. Tatlong araw hindi kumain.
Hmm.
May namumutla noon. Pero ngayon, kumakain siya kahit, an, kung anong hinihiling niyang pagkain, sige, binibigyan na namin sa kanya. Pero dahan-dahan lang yun.
Louie, kaya mo pang magsalita?
Opo.
May gusto kang sabihin kay Daddy Frankie?
Opo.
Ano po, ano po yan?
Hmm, nagpapasalamat po ako kasi ano po, kahit kahit ang dami niya na pong tinutulong sa akin, di niya pa rin po ako sinusukuan at sa mga sa team niyo po na kahit na sobrang pagod niyo po, hindi niyo pa rin po ako nakakalimutan.
Ano po?
Kahit na may bagyo napupuntahan niyo pa rin po ako. Kahit ulan, eh, mainit, sinusuko niyo po para mapuntahan niyo lang po ako. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo.
Ano po?
Yun lang po. At sa mga sumusupo at sa mga sumusuporta sa akin, nagbibigay ng pinansiyal, maraming maraming salamat po. Sana po palagi po kayong biyayaan ni Lord para marami pa po kayong mabigyan na Katulad ko, hindi lang ako, yung mga taong ano pa po, yung mga taong may kailangan. Yun po. Maraming maraming salamat po sa sa kanila at sa inyo po.
Ayan. Thank you, Louie.
Opo.
So, ang Team Daddy Frankie, ah, ito talagang dedikasyon na namin to, yung pagtulong sa mga kababayan natin na nangangailangan, no? Lalo si Daddy Frankie. Yun talaga yung ano niya, yung mission niya, no?
Opo.
So, kaya ito, naparito ulit kami para kumustahin ka at ah, ma- yung mga ibang naitutulong ng ibang kaba- kababayan natin, pinapaabot namin sa'yo.
Opo. Opo.
Ah, Louie, paano mo nilalabanan yung ano mo, sa kabila ng lahat, ah, eh, tumata- matibay ka, at paano mo nilalabanan?
Gaya po ng sabi ni Daddy Frankie, palagi lang pong magdasal, habang may buhay po may pag-asa. Yun lang po yung pinanghahawakan ko. Kaya pinagpapatuloy ko pa rin po kahit ang dami ko na pong nararamdaman sa katawan, kahit sobrang hirap po, hindi, hindi biro yung sakit ko. Pinapatuloy ko lang po kung hanggang saan po yung hangganan ng buhay ko, di hanggang doon, hanggang doon lang po, eh, yun lang po yung binigay ni Lord eh.
Hmm.
Wala na po tayong magagawa doon. Kaya habang may buhay, tuloy lang po.
Opo, laban lang, Louie.
Opo. Yun lang po yung pinanghahawakan ko, yung sabi ni Daddy Frankie.
Opo, tama, tama yung sinabi ni Daddy Frankie at ah, ah, kapit ka lang kay Lord na huwag kang mawala ng pag-asa, lagi kang magdasal at ah, gagabayan ka ni Lord.
Opo. Opo.
At uh, wish din namin na ano, gumaling ka na, no?
Opo.
So, narito lagi ang team para sa'yo at nandyan yung nanay mo at tatay mo, yung pamilya mo, yung kapatid mo.
Ah, yan, ah, Kuya Louie, may dala kaming oxygen sa'yo ngayon para pag naubos yung ginagamit mo ngayon, meron kang reserba, ano? Pinadala ni Daddy Frankie. Bagamat si Daddy Frankie ngayon, ah, hindi siya makakasama kasi may pinagdadaanan po silang problema. Alam mo na ba yung balita kay Daddy Frankie?
Na ano po yung may hospital po ba?
Opo.
Yes, Kuya Louie.
Opo. Hindi po kasi ako nakaka ano ng cellphone eh.
Hmm. Kaya iniwasan mo ngayon yung cellphone, no?
Hindi po ano po. Lumubo po kasi yung ano niya.
Ah, nasira.
Yung, oo.
Bakit?
Hindi naman po siya sira, ano po, na pa, namamatay-matay po siya.
Naba, nasira yung battery. Hmm, kaya hindi mo na nagagamit.
Opo.
May battery defect na, no?
Opo.
Yun nga, Kuya Louie, ah, nagdala din kami ng oxygen at siyempre may konting sorpresa. Mamaya ah, sasabihin ni Kuya Sam. Ah, narinig namin yung sinabi mo kay Louie, ah, ang ganda ng pagkasabi mo doon, ah, huwag kang bumitaw. Dahil itong ginagawa sa'yo na panggamutan, eh, yung gamot, alam natin na artificial lang yan sa katawan para gumaling tayo. Pero ang lunas talaga, ang kagalingan, tama ka Kuya Louie, na dasal lang talaga.
Opo.
Isang guni mo lahat kay Lord, isang guni mo lahat kay God, kung ano yung problema mong pinagdadaanan. Kasi lahat tayo individual, Kuya Louie, may pinagdadaanan sa buhay. Ano? Kahit kami may pinagdadaanan din kami sa buhay, pero tuloy lang laban, tuloy lang dasal.
O
Sinusuko namin ang sarili namin kay God dahil si God ang kagalingan, lunas sa ating karamdaman, lunas sa ating mga problema. Kaya Kuya Louie, huwag kang bibitaw dahil ang kagalingan natin ay mula sa Panginoon. Huwag kang bumitaw. Araw-araw magdasal ka lang, Kuya Louie.
Opo.
Dahil walang pagsubok na ibibigay ang Panginoon na hindi natin kakayanin. Dahil ginagawa niya ito, Kuya Louie, dahil may purpose siya sa atin. Huwag ka lang bumitaw sa Kanya. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagdarasal dahil walang imposible nga.
Opo.
Dahil sabi nga nila, God is good all the time. Hindi natutulog ang Panginoon para sa mga anak niya, Kuya Louie. Laban lang.
Opo.
Laban lang, Kuya Louie, ha?
Opo.
Oo. Ah, sa kabila ng pagsubok na pinagdadaanan ni Kuya Louie, mga kababayan, nakikita natin na ano siya, yung palaban, tulad ng sinabi ko kanina. Ah, mas inuuna niya yung mga ibang tao, yung mga kam- kamag-anak niya, nanay niya, kapatid niya, kaysa sa sarili niya. Pero ayun nga po, hindi siya nawawala ng pag-asa, pananalig sa ating Poong Maykapal, no? Tama, Louie, laban lang, ha?
Opo.
Oo. So, kanina nabanggit mo sa akin na may hiling ka kay Daddy Frankie. Ano yon?
Hmm, nakakahiya naman pong sabihin.
Sige, malay mo, may ibibigay ni Daddy Frankie yon, no?
Oo.
Sa muli na yung pagbisita.
Ano sana, eh, magre-request po sana ako ng cellphone po. Kasi ano po, eh, nag hindi ko na po nabubuksan yung ano ko, eh, yung G C ko sa sa module, sa mga online class.
Ah, oo nga pala, no? Nag-aaral, nagmo-module ka pa rin pala, no?
Opo. Malapit na pong matapos grade twelve, ga-graduate na.
Oo. Graduating ka na rin pala, grade twelve.
Opo, kaya tinatiyaga ko po. Ano po siya gumagana gumagana pa naman po pero namamatay-matay po siya.
Namamatay.
Oo, siyempre kapag nagbabasa ka, tapos biglang mamamatay, hindi mo na maipapasa yung module mo.
Opo, na mahi Wala na po.
Mm.
Sana po ano po, ma madinig ni Daddy Frankie po yung request ko sa kanya.
Opo. Opo, ayun, ma, ano po, no. Sa ngayon, uh, wala kaming dala, no? So, hindi namin agad-agad may bibigay, no?
Ah, opo.
Tapos, babanggitin din namin kay Daddy Frankie para matulungan ka sa pag-aaral mo, no?
Opo.
So, yun, yung munting hiling ni Louie, mga kababayan, no? Talagang nagsusumikap siya, lalo sa kanyang pangarap na nung buhat nung unang na vlog ni Daddy Frankie si Louie, yun yung banggit niya na nag-aaral siya, grade twelve. So, isa siya sa estudyante na may pangarap sa buhay, na makatulong sa pamilya balang araw. Pero sa kabila ng lahat, ito, meron siyang iniindang karamdaman na sana uh, isama natin siya sa panalangin natin, mga kababayan, na si Louie ay malampasan niya lahat ng ito at uh, makasar- ma gumaling siya, no, sa kanyang karamdaman. So, Louie, uh, Nay, hindi na namin patatagalin. Lapit ka dito, Nay. Uh, ito, uh, meron pong kababayan tayo na may gininto ang puso, no? Si Mayor. Sim, Sim, mm, Hanover, German.
Hanover, ay Hanover, Germany. Kaibigan ni Ma'am Cherry Sisimer. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo, Ma'am Karen M.
Mm.
At saka kay Ma'am Cherry Sisimer. Yan. Dahil nandito na po yung bigay nyo na pagmamahal kay Kuya Louie, ah, ipapareceive po natin ngayon kay nanay. Ano?
Si Ma'am Karen M, siya yung nagpadala galing Hanover, German. Kaibigan siya ni Ma'am Cherry Sisimer. Sila yung German national, no? To Louie. Ito yung pagmamahal nila sa'yo, Louie. No? So, ito na yung aming kamay mo, Nay. Bilang natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Total of six thousand five hundred. Yan po. Sila yung ano po, no? Sila yung bida natin ngayong araw.
Maraming salamat po sa tumutulong sa amin, sa anak ko po.
Nag
Ma- malaking bagay na ito pambili po ng gamot sa oxygen niya po.
Ayun, maraming maraming salamat po ulit, Ma'am Karen M. mula Hanover, German, German National, na ito ay galing, ah, kaibigan ni Ma'am Cherry Sisimer, no? No, si Ma'am Cherry Sisimer, nagpadala rin to kay Louie noon, no? Kaya napanood ni Ma'am Karen M. yung video ni Louie. Kaya si Ma'am Karen, uh, natouch siya sa kwento ni Louie. So, muli po, sa mga kababayan natin na sa ibang bansa, maraming maraming salamat sa kabutihan niyo po.
Uh, nagpapadala, pinapadala nyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po kay Louie. Louie, ano pong masabi? Ku-, uh, kuha na ka namin ng konting mensahe. Ano masabi mo?
Ah, maraming maraming salamat po sa nagbigay. Ano pong pangalan nila?
Ma'am Cherry M.
Ma'am Cherry A, maraming maraming salamat po. Sana lagi po kayong mag-ingat dyan at lagi, sana po lagi po kayong gabayan ni Lord. Yun lang po.
Ayun, maraming maraming salamat. Muli po, ah, la-, maraming salamat po kay Ma'am Karen M na may gininto ang puso. Sana marami pa po kayong matulungan, ah, katulad ni Louie. At lagi po kayong mag-iingat, ah, sa-, lalo na sa mga kababayan natin na sa ibang bansa na nag-, nagpapakahirap sa kanilang, kanilang trabaho sa ibang bansa, malayo sa pamilya. So, sinasacrifice nila yung sarili nila para sa pangarap nila sa buhay na malayo sa dito sa Pilipinas, no? Sila yung mga bayani natin na sa ibang bansa. So, muli po, ah, maraming maraming salamat sa lahat, no? So, hindi, hindi na po kami magtatagal. Kunin ko ng tsinelas ko. Ayun, mga kababayan, muli po, maraming salamat in behalf of Daddy Frankie. Um, uh, nagpapasalamat kami sa lahat ng mga kababayan natin na sumusubaybay, sumusuporta kay Daddy Frankie, lalo na dito sa YouTube. Uh, i-click po natin ang subscribe button at lagi pong uh, i-share ang mga video niya para mas madami pa pong matulungan. Bustax?
Ah, yun mga kababayan, ah, magandang araw, magandang gabi. Hanggang dito na lang yung update natin kay Kuya Louie. At maraming maraming salamat po sa mga kababayan nating walang sawang nakasuporta mula una hanggang sa dulo ng ating misyon. Sana samahan nyo kami at sala- salamat mga kababayan sa araw-araw na pagyakap kay Daddy Frankie at ng buong team. Dahil hindi po natin magagawa ito ng buong team at ni Daddy Frankie kung wala po kayo. Kaya sana mga kababayan na nakasuporta sa amin, kay Team Daddy Frankie at kay Daddy Frankie, huwag po natin bitawan. Tuloy-tuloy lang po tayo na samahan kami sa araw-araw. At yun na mga, mga kababayan, ah, may premiere po tayo every seven oh eight p m ng gabi ah, sa YouTube channel ni Daddy Frankie. Manood tayo doon para mas lalo tayong updated sa mga ah, programang ginagawa ni Daddy Frankie at ng buong team. Ah, doon tayo nag-upload ng mga full video natin, mga kababayan. Yon, mga kababayan, walang sawang pasasalamat sa inyong lahat. Kaya hanggang dito na lang po tayo, ah, Kuya Sam.
Okay. Uh, Louie, maraming salamat. So, laging magdasal na, laban lang. Pagaling ka. Uh, pagbabalik namin, ano, uh, makaka, ano ka na namin, makabanding ka na namin sa labas. Kumakain na.
Okay, maraming maraming salamat. Tapos yung hiling mo, ah, isasangguni namin kay Daddy Frankie, no? Okay, maraming maraming salamat po sa lahat, sa lahat ng nasa premiere, nasa baba, ah, hindi namin kayo maisa-isa. At Team Rise Above, at sa lahat ng mga kababayan natin, maraming maraming salamat. Bye-bye po.